Kayo naman kasi, wala daw karapatan etong former ombudsman na si Martirez. Wala siyang karapatan na sirain ang future ni Mr. Joel Villanueva. Talagang tinawag ko pang Mr. Ano, respeto pa. Kaya daw hindi siya nagsalita. Hindi siya nagsalita, sekreto ang desisyon na yon. Sabi sa inyo eh, wala naman talagang sekreto na hindi nabubunyag. At ang sarap sa isipin lang na sa mga pagkakataong ito, yan, unti-unti na pong naitutuwid ang lahat ng binaluktot ni Digong. Sistema, kaisipan ng mga kababayan natin, kaisipan ng mga taong nasa paligid ni Digong, lahat yan ay binaluktot. Naging baluktot. Naging baliktad ang kaisipan na itong mga ito. Na ang ibig sabihin, ang tama para sa kanila ay mali. At ang kanilang mga mali na ginagawa para sa kanila ay tama at dapat hangaan. <laughs> Kakaiba. Kakaiba talaga. Out of this world. Yung tipong naandito tayo or napasama tayo sa henerasyon na kabilang sa ating lipunan ang mga DDS, ang mga alipores ni Digong. Masaklap. Masaklap talaga. Ayan. Dapat malaman ang katotohanan dito sa likod na ng di umano nga ay secret decision netong si Martirez. Binaliktad ang hatol na guilty kay Senator Joel Villanueva kaya binasura ang kaso. Ito ay may kaugnayan sa pork barrel scam. Oh, ang tindi. Ang lala. Ang lala rin pong magdrama na ito si Mr. Villanueva na tipong ang linis niya. <laughs> Di ba nga? Oh, one is enough. Ay siguro naman yung pangalawa, too much na yon. At yung pangatlo, could be dangerous. So eto na, pangatlo na siguro ito, kaya nanganganib ka na, Mr. Villanueva. Ito daw ay dapat paimbestigahan na maigi at dapat ay ipatupad itong desisyon na ito ng naunang ombudsman dito kay Martirez. Kilala ng marami sa atin yan. Oh. Ayan, Mr. Villanueva, ulitin lang natin. Talaga ba? Talaga po ba na malinis kayo? Hindi po ba kayo pinangingilabutan? Kasi ginagamit niyo pa ang pangalan ng Panginoon. Baka naman kasi kulto yung binuo mo na religious organization na yan. Binuo niyo.
na religious organization na yan. Sirain. Walang karapatang sirain na ang ibig sabihin, maliwanag na prinotektahan netong si Martirez, netong si Mr. Joel Villanueva. Yun yung malala sa lipunan natin. Yun yung masaklap sa ating gobyerno na uso talaga ang protektahan. Ano nga ba ang nangyari kamakailan? Merong mga napawalang sala na naman. Nako.